Halos kumpleto na ang paghahanda sa loob ng Batasang Pambansa para sa SONA ni Pangulong Marcos. Kanina nag-walkthrough na para tignan ang magiging takbo ng SONA mula sa pagdating hanggang sa pagsampa ng Pangulo sa rostrum ng plenaryo. Nasa frontline ng balitang yan si Marianne Enriquez.
Nakalatag na ang red carpet, nakapwesto na ang mga upuan ng VIPs. At finishing touches na lang sa ilang bahagi ng batasan ang hinahabol ngayong araw para sa ikatlong State of the Nation Address ni Pangulong Bongbong Marcos sa July 22.
Ready na, 100%.
Kanina idinaos ang pinakahuling meeting at rehearsal mula sa pagdating ni Pangulong Marcos, First Lady Liza Araneta Marcos, hanggang sa pagsalubong sa kanila ng Welcoming Committee sa Batasan. Pangungunahan niya nina Senate President Chiz Escudero at House Speaker Martin Romualdez. Mula sa entrada ng Batasan, lalakad sila papunta sa holding room. Dito maghihintay ang Pangulo bago siya pumunta sa mismong session hall. Pagpatak ng eksaktong alas 4 ng hapon, nakatakdang magtalumpati sa harap ng mahigit 300 kongresista at senador si PBBM. Aakyat sa rostrum ang Pangulo, saka sabay bubuksan ng House Speaker at Senate President ang joint session para pakinggan ang SONA ni Pangulong Marcos. Dito sa gitnang bahagi ng session hall, sa mga pulang upuan na ito, uupo ang First Family. Gayon din ang mga dating presidente, vice-presidente, Senate President, House Speaker at maging ilang mga miyembro ng gabinete at Diplomatic Corps. Matatanda ang magkatabi pa noong nakaraang SONA sina Vice President Sara Duterte at First Lady Liza Araneta Marcos.
No, I will not attend the SONA.
Pero sa susunod na Lunes, kumpirmado nang hindi dadalo si VP Sara. Kumpiyansa naman ang liderato ng Kamara na maayos at mahigpit ang seguridad sa loob ng batasan.
Everything all set, all ready.
Sa July 18, Huwebes, ila-lockdown na ang buong Batasang Pambansa at tanging mga essential personnel na lang ang mga makapapasok sa loob. Bukod sa mahigpit na seguridad, magpapakalat din ng libo-libong tauhan ang PNP sa paligid ng Batasan Complex. Ayon sa PNP, kumpiyansa silang magiging mapayapa at ligtas ang pangatlong SONA.
With respect po sa ating SONA, as we speak po, ay wala naman po tayong namomonitor na anumang seryosong banta to disrupt.
Nagbabalita mula sa Frontline, Marianne Enriquez, News 5.
Mga kapatid, Cheryl Cosim po, huwag maging huli at maging una sa lahat sa balitaan. Para sa tuloy-tuloy na talakayan sa Frontline, mag-follow at mag-subscribe sa social media pages ng News 5.